Sarap dito, presko ang hangin. Yun, sa mga gustong bumili ng lupa, dito lang yan. Tuturo ko sa inyo guys kung saan banda yan. At saka, syempre, PM nyo lang ako sa mga gustong bumili ng lupa. Malawak yung lupain dito. Ayan, merong ano rito, sabi nila, dalandan. Ayan, puno ng dalandan, ang daming bunga. Kaso parang may kagid. Ano yung bako-bako yung bunga, guys. Tsaka kita mo yung mga avocado na yan. Yan yun. Yan yung pinaka the best talaga. Ang daming avocado. Avocadong lagkitan. 'Di ba? Maraming variety kasi ang avocado. Merong avocado na matubig. Ito naman yung lagkitan, guys, yung in demand sa ano market. Ayan, tapos andyan sa baba yung kalsada. Oh, kita nyo may mga dumadaan na habal-habal. Although na yung kalsada dito, bako-bako, eh malapit na yung sementado, eh, nandyan lang sa bundok unahan. Yung semento, andyan na. So, yun na nga, PM lang sa mga gustong bumili ng lupa. All right. <laughs> Para malaman nyo kung saan. At napakaganda ng lugar dito. Talagang feeling mo, aabutan ka pa ng 1,000 years. <laughs> Hi! Hi! Ah nga, oy, medyo ipit ko ani karon ba, oh. Yun, good morning, good morning. <laughs> Yan, nandito tayo ngayon sa may kabundukan. Oh, kita niyo yan. CR pa lang. CR yan, guys. Yan. So, nandito tayo ngayon sa bundok ng Montalban. Dahil may lote rito na lilinisin. Eh, lilinisin natin kasi tatayuan ng bahay. Tsaka maraming avocado dito, guys. Oh. So, mamaya tatabasin namin tong mga damo rito. Ang daming lamok, guys. Kaya pag dito tayo maglo-long sleeve kasi ang daming lamok. Oh, pugad ng lamok. Grabe, ang dami. Delikado. Alright. Ayan, masukal ang damo. Yan. Ito yung kalsada dito, guys. So, kita niyo yan, rough road. Dito naman may mga kabahayan din. So, hindi boring ang lugar na to. Napakaganda tumira dito eh. Maliwalas, tahimik, malamig. Kita yung bundok na yan. Pwede ka umakyat doon para magpagulong-gulong pababa. O, di ba? May thrill. Parang buhay mo, may thrill. Ayan, oh. Sa mga mahilig dyan na ano, magmotor ng lubak. O, dito kayo. Mga trail, ano, mga dirty bike, pwede rito, guys. Ayan, location talaga to sa mga motor na magpatalon-talon. Ayan, dito tayo. Ang gaganda. O, di ba? Ang ganda. Tahimik. Walang signal. Malayo sa kawalan. Malayo na, kawalan pa. Oh.
<laughs> Yun, magbubutas muna ako para ano ng poste. Yung sa bakod, para sa bakod. Yun, nakabutas na ako. Isang butas. Yan, mahaba-haba yan hanggang dun. Dun, tapos paikot, pababa. Tapos dito. Woo! Daming lamok, guys, oh. Lamok. Oh, lamok. Oh, dalawang lamok. Okay. Yan, natapas na namin yung kalahati. So, tanghali na. Uminit na rin. Siyempre. Oh, nabutasan ko na yun. Ayan, butas para sa bakod. Ayan, marami-rami na rin yan, guys. Hanggang doon sa dulo. Oh, di ba? Sarap dito. Presko ang hangin. Yun, sa mga gustong bumili ng lupa, dito lang yan. Tuturo ko sa inyo, guys, kung saan banda yan. At saka, syempre, PM nyo lang ako sa mga gustong bumili ng lupa. Malawak yung lupain dito. Kung gusto nyo ng lupang ano, medyo parang nasa talagang probinsyang probinsya ka, pero malapit ka sa Maynila, dito lang yan ba guys. PM nyo ako kung saan at saka samahan ko kayo para makabili kayo ng lupa na gusto nyo. Yung mahilig lang ha sa mga bundok area, hindi sa patag. Although na may mga patag naman, pwede pagtayuan ng bahay. So, mas lamang pa rin ang kabundukan o yung mga palusong. Basta yun, pwede nyo taniman. Taniman ng kung ano-ano. Di ba? Huwag lang yung masamang tinanim, delikado. Mga pinagbabawal na tanim. Ayan, merong ano rito, sabi nila, dalandan. Ayan, puno ng dalandan, ang daming bunga. Kaso parang may kagid. Ano yung bako-bako yung bunga, guys. Tsaka kita mo yung mga avocado na yan. Yan yun. Yan yung pinaka the best talaga. Ang daming avocado. Avocadong lagkitan. 'Di ba? Maraming variety kasi ang avocado. Merong avocado na matubig. Ito naman yung lagkitan, guys, yung in demand sa ano market. Ayan, tapos andyan sa baba yung kalsada. Oh, kita nyo may mga dumadaan na habal-habal. Although na yung kalsada dito, bako-bako, eh malapit na yung sementado, eh, nandyan lang sa bundok unahan. Yung semento, andyan na. So, next week daw, gagawin na raw to. Sana mag-umpisa na para next year, matatapos na yung kalsada na to. So, yun na nga, PM lang sa mga gustong bumili ng lupa. All right. <laughs> Para malaman nyo kung saan. At napakaganda ng lugar dito. Talagang feeling mo, abutan ka pa ng 1,000 years. Di ba? Suabe, 1,000 years. <laughs> Ah nga, oy, medyo ipit ko ani karon ba, oh. <laughs> Yan nga guys. O yan. Thank you so much. All right.